Alam nyo ba, ang ating katawan ay nagpa-process ng tatlong daang bilyon bagong cells kada araw? Ito ay para mapalitan ang mga cells na namamatay at nagkakaroon ng damage. Oh, ganun pala kalaki na dapat palitan ang mga cells natin, no? Tatlong daang bilyon? Bakit kaya? Kung gusto nyo malaman ng sagot, nilagay ko na sa description. Babasahin nyo na lang. Sana makatulong sa inyo ito ng malaki. Maraming salamat. Bye-bye!